Sa may pintuan ng libingan, tatlong anino ang nag-uusap. Isang plano na ang namumuo sa mga aninong ito. Ang una ay sasalakay sa kumbento. Ang ikalawa ay lulusob sa kwartel kasama ang lima pang tao. Dumating ang isa pang anino na nagsabing bukas, habang nagaganap ang pagsalakay ay sisigaw sila ng Viva Don Crisostomo. Kinabukasan ay kumalat ang balitang maraming ilaw sa libingan noong nakaraang gabi. Samantala, nagkaroon ng usapan sina Don Filipo at Pilosopo Tasio na ilang araw nang nanghihina ang katawan. Nangaral si Pilosopo Tasio ukol sa pagbabago ng panahon at pag-unlad.
Iba na ang panahon ngayon. Alam na ng tao na siya ay tao. At ang pag-unlad ay hindi maaaring hadlangan ng tuntunin ng relihiyon. At ang mga kabataan naman ngayon, nako, walang inatupag kung hindi ang panliligaw. Nako.
Wala na po akong masasabi pa. Mahirap tugunan ang lahat ng inihahad. Kahit po gusto mo ko kayo ng gamot. Ay para, ayusin ko lang. Ah, Ah, opo, opo.